Aabot sa isang daang milyong pisong halaga ng smuggled na agricultural product ang nadiskubre sa loob ng isang warehouse sa Kawit, Cavite. Yan ang ulat ni Clayzel Pardilla.
Tila normal na bodega lamang ang lugar na ito sa Kawit, Cavite. Ang pronta kasi, daan-daang parsel.
Pero matapos ang ilang araw na surveillance ng Department of Agriculture at Bureau of Customs, hindi lamang pala mga parsel at gamit na packaging material ang nakatambak sa bodegang ito. Nang sirain kasi ang dingding na yan at pasukin ang loob, may nagkukubli palang cold storage facility na ang laman ay mga smuggled na agricultural products.
Pagbukas sa mga refrigerated van, lumitaw ang daan-daang kilo ng mga nagyeyelong baboy, Peking duck at manok mula China, kung saan may ipinatutupad importation ban ng mga naturang produkto dahil sa banta ng bird flu at A S F. Pero hindi lang pala yan, dahil naispatan din ang mga higanteng lapu-lapu na singtigas na ng bato, isinako at basta na lamang inilagay sa semento na pawang walang mga dokumento. Ang kabilang container naman, puno ng mga sangkap na pang shabu-shabu.
Isa lamang ang cold storage na ito sa sampung container van na pinasok ng Department of Agriculture at Bureau of Customs. Tumambad ang kahon-kahong smuggled na agricultural products gaya na lamang ng mga produktong karaniwang ginagamit pang shabu-shabu tulad ng dumpling, siomai at frozen meatballs.
Ano siya talaga eh, ah, itinago talaga. Mayroong ah, false wall. Kung hindi mo to papasukin, nandun ka sa labas, hindi mo siya makikitang may cold storage.
Illegal itong cold storage na to, hindi to registered sa N M I S na namamahala sa mga cold storages and warehouses natin. In violation ito ng Republic Act ten six eleven, yung ating Food Safety Act. Ah, delikado ito kung ilalabas sa merkado at, ah, nagkaroon na naman ng initial na pag-usisa ang N M I S at nalaman na unfit for human consumption yung, ah, karamihan dito sa mga nakumpiska.
Aabot sa isang daang milyong piso ang halaga ng mga ilegal na produkto.
Uh, Peking duck, pork belly, chicken wing.
Binigyan naman ng labinlimang araw ang may-ari na sinasabing Chinese national para magpaliwanag. Paglabag sa Food Safety Act at economic sabotage sa ilalim ng anti-agricultural law ang maaari niyang harapin. Sisirain naman ang mga ilegal na produkto. Clayzel Pardilla para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.